Itong bahaging ito ng ating palatuntunan, tunghayan po natin ang mga suliranin ng ating mga tagapakinig na ipinadadala sa ating palatuntunan. Karamihan po rito ay naka-email, ini-email sa atin. Ang ating email address, kung kayo merong problema o liham kasaysayan, po pwede po ninyong ipadala sa ating palatuntunan. Ang ating email address, drloveradio5@gmail.com. Or pwede kayong tumawag sa 863-15788 at 863-16674. Narito ang liham kasaysayan padala ni Althea ng Caloocan. Dear Dr. Love, ako po si Althea ng Caloocan, may asawa at nagdadalang tao. Gusto ko lamang pong idulog sa iyo ang aking mister na isang mama's boy. Kami pong mag-asawa ay kasalukuyan nakapisan sa aking biyanan. Ang problema ko po sa aking asawa ay hindi na po niya ako nirerespeto. Hindi niya nirerespeto mga sinasabi ko. Dinadaan niya lang po sa tawa at sa panonood sa kanyang cellphone sa tuwing sinasabihan ko siya. Pero kapag ang mama niya nagsasabi sa kanya, siniseryoso niya at ang mga utos nito ay lagi niyang sinusunod. Sa tuwing mag-aaway po kami, ay sinasabihan ko siya na aalis na lamang ako dahil ayaw naman niya akong bumukod. Ayaw naman niyang bumukod kami ng bahay. Pero sinasabi niya na hindi daw niya kakayanin kung aalis ako at kapag ginawa ko yun, magpapakamatay daw siya. Hindi ko daw alam kung anong pinagdadaanan niya at madami daw siyang iniisip. Kapag tinatanong ko naman siya kung ano yun, ayaw naman niyang sabihin. Dr. Love, malapit na po kaming magkaanak at gusto ko sana ay bumukod kami ng tirahan dahil nahihirapan na rin po akong pakisamahan ng aking biyanang babae. Ano po ba ang dapat kong gawin? Sana po ay mapayuhan niyo po ako. Nagmamahal, Althea ng Caloocan. Maraming salamat sa iyo, Althea. Si Althea ay nagdadalang tao ngayon. Palagay ko unang baby niya ito. No? Unang baby. Yon. At siguro bago pa lang sila ikinasal, di ba? Well, ang sabi ko kasal, ikinasal dahil ginagamit niya ang word na Mr. Ibig sabihin, kasal sila. Okay.
Now, Althea, may mga pagkakataon sa buhay natin, lalo na sa mga biyenan at saka mga manugang na babae na hindi nawawala ang selosan. Kung tinatanong mo, bakit ang nanay niya, ang nanay ng asawa mo, ang biyenan mo, kapag ito ang nagsasalita sa asawa mo at nag-uutos, sinusunod ka agad? Althea, can you imagine? Hindi ka pa ipinapanganak. <laughs> Nanay na niya itong biyenan mo. Di ba? Isipin mo naman, maliit pang bata yung asawa mo, inuutusan na yan ng nanay niya at alam niya ang authority ng nanay niya sa kanya. Yung ba ay kinu-question mo? <laughs> Baka naman hindi tama ang paraan mo ng pagpapahayag ng pag-uutos sa kanya o mga problemang idinudulog mo sa kanya. Baka kulang ng emphasis, you know? Sa palagay, feeling niya, naglalaro ka lang, nagbibiro ka lang, kaya dinadaan niya sa panonood na lamang sa kanyang cellphone, di ba? Now, hindi kita masisisi sapagkat gusto mo na bumukod na kayo ng bahay. At syempre naman, sa isang babaeng pinakasalan ng isang lalaki, pangarap niya na magkaroon siya ng sariling kaharian. Ang sarap yata ng feeling nung meron kang sariling bahay, kahit umuupa ka, you know, bibili kayo ng unang kaldero, unang plancha, unang set ng dining plates, ano, dinner plates. Lahat, unti-unti yan, nakakatuwa na, you know, nandun ka sa bahay na inuupa. Kahit inuupahan mo palang, kaharian mo yan. Pangarap yan ng mga misis ng tahanan talaga. Pero tingnan muna natin, baka naman kasi hindi pa kaya ng iyong asawa na bumukod. Madaling bumukod, pero kailangan dyan, nakahanda ka, maraming gastusin yan. Plus, manganganak ka pa, di ba? Baka ang asawa mo, ano bang trabaho ng asawa mo? Baka hindi siya handa, baka naunahan kayo nagbuntis ka agad, hindi niyo na plano, kaya hindi kayo makabukod ka agad, no? Now, bakit hindi ka mag-adjust? Okay? Kasi tayong mga Pilipino, meron tayong kultura na pag sinabing biyanang babae, kaaway ka agad ng manugang na babae. No? Ganon din sa mga biyanang babae, kaaway ka agad yung manugang na babae. Hindi ba tayo pwede magsimula ng bago na magkasundo ang biyanang babae at saka ang manugang na babae? Hindi ba po pwede? Pwede naman kasi eh. Itinatanim lang natin, mind-setting lang yan. Minsan kasi nasa isip ka agad natin, kaaway ko yung biyanan ko.
Pupwede naman ho, bakit hindi tayo mag-adjust? Di ba, Aling Althea? Subukin natin muna na hanggang hindi pa naman kayo nakahanda. Kasi tingin ko ngayon pa lang kayo nagsisimula ng pamilya, inunan nyo na yung pagbubuntis nyo. So, ang iniisip ko, baka bago pa lang kayo at hindi pa nakahanda ang mister mo. And psychologically, hindi pa rin siya nakahanda na maging tatay at maging tunay na asawa at dependent pa rin siya sa mga magulang niya. Bigyan mo ng pagkakataon. In the meantime, hindi ko naman inaapura. What's the use? Aapurahin ko kayo. Kakampihan kita na lumayas na kayo dyan sa bahay na yan. Umupa kayo ng bahay, wala naman kayong pang-upa. Ano? Pauutangin ko ba kayo ng pauutangin para <laughs> meron kayong pang-upa sa bahay? Di ba? So, habang wala, eh di sabi nga ng matatanda na kagaya ni Direk Chic. Sabi ng matatandang kagaya ni Direk Chic, Mamaril, habang, ano, maigsi, matuto kang mamaluktot habang maigsi ang kumot. Ayan. Kung malaki na ang kumot mo, pwedeng hindi ka na mamaluktot. Di ba? Eh habang maigsi pa ang kumot, mamaluktot ka muna. Ibig sabihin yan, makisama muna tayo sa biyenan natin. Buuin muna natin, Althea, ang relasyon mo doon sa iyong biyenan. Huwag mong hanapan ng pangit ang biyenan mo. Kasi hindi na kayo magkakasundo pag ganyan ang ginawa nyo. Ipakita mo sa biyenan mo na nirerespeto mo siya bilang ina sapagkat siya ang ina ng iyong asawa. Ipakita mo sa kanya na mahal mo siya, na parang pangalawang ina mo siya, nirerespeto mo at mahal mo. Pag naramdaman niya ng biyenan mo, alam mo ba, mas mamahalin ka pa niya kaysa dun sa kanyang tunay na anak. Bigyan mo muna ng pagkakataon na mabuo ang inyong pamilya kasama ng iyong biyenang babae. Hindi impakto ang biyenan mong babae, hindi mangkukulam yan. Yan ay katulad mo ring tao na naghihintay din ng respeto at pagmamahal. At ikaw bilang asawa ng kanyang anak, you deserve to respect her and love her the way you respect and love your own mother. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Dr. Love.